Pagbabalik sa lumang school calendar, hindi pwedeng madaliin ayon kay Vice President Sara Duterte. Narito ang NEWSCOOP ni Raisa Dadya.
Binigyan diin ni Vice President at Education Secretary Sara Duterte na hindi pwedeng madaliin ang pagbabalik sa lumang school calendar alinsunod sa rekomendasyon ng Teachers Dignity Coalition. Sinabi ni Vice President Duterte sa Youthpreneur event sa Rizal High School na hindi maaaring isakripisyo ang pahinga ng mga guro at mga mag-aaral. Una nang naglabas ng Department Order ang DepEd para sa unti-unting pagbabalik sa lumang kalendaryo kung saan magsisimula ang mga klase sa Hunyo at magtatagal naman hanggang sa Marso. Nabatid na matatapos ang kasalukuyang school year sa May thirty-one habang nakatakda naman ang break sa June one hanggang July twenty-six. Samantala, na-adjust na rin ang mga susunod na school year upang sa academic year twenty twenty-six twenty twenty-seven magbabalik na sa June hanggang March ang schedule. At yan ang aking news scoop. Ako po si Riza Dadja, nagbabalita ng tama, naglilingkod ng tama.